Magandang tanghali po mga idol. Nandito na po kami sa dating Tayak Hills, naging Tanaw na ngayon. Tanaw. Tanaw, ano ba yun? Tanaw Rizal. Tanaw de Maria. So dito po, napakahabang hagdan. Yan po. Pataas po yan. Pero safe naman po yan. Hindi ko lang matandaan kung ilang step po ito eh. Papunta doon sa Noah's Ark. Noah's Ark. Ah, pag-akyat pa lang, papawisan ka na. Pero sulit. Dahil parang ano, mabawasan ka ng ano, magsusunog ka ng calories. Kaya mga idol, pasyalan nyo ang Tanaw de Maria. Yan po. Hinahapo ako ah. Ay, bye-bye nga. Akyat pa lang, hinahapo na. Ah. Yan po. May pahinga naman. Ang sarap ng simoy. Kahit na nahapo ka, eh, ano naman, sulit. Ha, taas! Ano kaya? Sama ko yung, yung bilas ko rito. Makaahon kaya yon? Baka hindi makaahon yun ah.
Ito na po. Sabi nga, ang umaayaw ay di nagwawagi. Kaya hindi po tayo ayaw. Tuloy lang. Gusto ko marating si Noah, ah, Noah's Ark. Ah. Ay, pahinga. Ah. Ano ba yan? Napo na. Hindi sanay. Ah. Mga idol, ito na po, narating na po namin yung Noah's Ark. Ayan po, ah, nasa halos ibabaw na ng bundok. Ayan po, kitang kita po yung sa baba, mga puno. May mga puno na po tayo na ano, nakakalbo. So, mga kababayan, panawagan lang po. Sana magtanim po tayo ng mga puno. At yan po ay makatutulong po sa atin. At yan po, pagdating ng panahon, pag hindi matataniman yan, yan po iguguho. Yan po ang isang isang dahilan kung bakit nagkakabaha. Yung side pong ito, makikita nyo marami pa ang puno. Ayan, so ayos po yan. Dito sa kabilang side, pa may kaliwa, kalbong-kalbo na po ang puno. So dito makikita po ninyo ang mga part na wala ng tanim. Ayan po mga idol. Sana sa mga susunod na henerasyon, eh, maging Abangan ng mga susunod pang lahi na Pilipino. Lalong-lalo na po dito sa bayan ng uh, Taytay. Taytay, Laguna. Ayan po, ito po sa Noah's Ark. Kitang kita po baba. Yung pong Ilan, Liliw, bayan ng Santa Cruz. Yan po. Pila. Kita na po Calamba ang ano po, kita na po rin ng ano ang ibang bayan dito po, San Pablo. Napakaganda po ng tanawin mga idol. Sana sa mga susunod na lahi ay mapangalagaan ang ating kalikasan. Yung po, may natanaw po tayo, halos wala na po kabubuhay. Yun po mga idol. Mga idol, galing na kami sa Noah's Ark. Kami na po ay pabalik na, pauwi na. At mm, makulimlim. Sana kami, ano, kami po ay hindi abutin ng ulan. Yan po, kami po ay galing po dyan sa, ito po mga idol, kami po ay ano, pauwi na. Lord, kami po ay inyong gabayan sa aming pag-uwi. Mga idol, ito na po. At pauwi naman. Uh, maginhawa ang pag-uwi. Yan po. Subukan niyo po uh, pumasyal dito sa dating Tayak Hills. Ngayon po ay Tanaw de Rizal. Yan po, Noah's Ark. Yan po mga idol. Yan po, dahan-dahan at medyo may tubig. Pag labas po natin dito, makikita din yung yung <clears throat> tanawin po, magandang tanawin. Yan po yung taas dyan.
Yan, sarap ng hangin mga idol. Napakaginhawa. Ayan, may mga taniman po din ng halaman. Pauwi na po kami. Lord, kami po inyong gabayan sa aming pag-uwi. Kami po ay ligtas po sa pwedeng mangyari po. At kami dahan-dahan. At madulas po ang daan. Lord, kami po inyong gabayan. Talaga pong nakakatakot ang daan. Yan po, madulas po ang daan. O Lord, ganyan po ano ang daan dito. Kaya hindi pwede po ano, dali-dali.